Ayan ha, buga, buga, buga. Okay, talagyan mo pa ng tubig ha, para ano, okay. Ngayon, paandarin mo ngayon. Ayan, paandarin mo na. Yan guys. Okay, open mo. Open.
Open.
Open, yan. Sige.
Signal light.
Signal light, signal light, okay. Sige, papaandarin niya guys ha. Papaandarin niya yan guys. Sige. Oh, wala na. Sige pa. Ngayon guys, kunyari ito, yung baha hanggang dito na. Yan, na ano na.
Wala guys.
Oh. Oh. Walang ganon, yung lulusob ka ng baha na open lahat ng ano mo. Ano ka? Tanga? Ngayon, pag di umandar to guys, pusta ko sa inyo yung motor ko. Yun, magandang uh, hapon sa inyo guys. So ngayon, nandito ulit tayo kay Insan. Kaya yung video natin nung nakaraan is umabot na ng two point five million. So road to three million. Sa mga hindi naniniwala, para kay Resco fifty, minamaliit nyo yung Resco fifty. Ay, ba't lumiit? Wait lang, alam mo bakit maliit? Kasi malaking tulong to sa motor ninyo. At malaking tulong para ma-prevent na hindi tumirik ang iyong motor. So ganito guys, bagong motor ulit to. Ito para ako. Para ako ano to, San? one fifty-five, no?
one fifty-five.
So ang gagawin nyo guys, wala nang cut to. Ngayong araw walang cut. Sige, paandarin mo. Papaandarin mo natin guys. Sige. Ayan ha. Nakasusi. Nakasusi. Okay. Nakasusi na yan. Ayan, nakasusi. Yan mo. Signal, signal. Ayan, nakasusi na yan guys. Ayan, okay. Halo. Paandarin mo muna ha. Yun, umandar. One click guys. Yan, one click. Ngayon, patayin mo, patayin mo. Ay. Yan guys, walang cut to. Kasi marami nagbash sa akin na meron daw cut yung video. Although wala namang cut talaga doon kasi binuhusan ko talaga yung ano, yung spark plug. So ngayon guys, ito na guys. Titirahin natin to ng tubig. Ayan. Titirahin natin ng tubig. Ha? Ayan. Titirahin din ng tubig guys ha. Ayan. Oh. Alam mo guys, ang Resco fifty is magpe-prevent. Bago ka umalis ng bahay na maulan, mabaha, pag binugahan mo na ng Resco fifty, wala ka ng problema kahit lumusong ka sa baha kasi water displacement ang mangyayari. Bubugahin niya lang yung mga tubig na papasok dito. Okay? So yan, ginawa natin, binuksan natin. Kung gusto mo guys, kung gusto nyo, tanggalin natin. Pwede. O, tanggalin ba natin?
Pwede, pwede.
Tanggalin ba natin? Sige. Huwag mo ano, huwag mong kakata. Ayan. Tanggalin ba natin guys? Para ano, mabilisan lang to guys, mabilisan. Yan, tanggal. Yan. Para ako ha.
Yan. Oh, guys, ibabad ko pa sa tubig. Babad ko pa yan sa tubig ha. Huwag niyo na ako i-bash guys. Kasi totoo naman na malakas si Resco fifty. Malaking tulong sa atin to guys sa mga riders na gustong lumusob sa baha. At syempre, mape-prevent, di ba? Mape-prevent na hindi kayo matitirikan. At least, kung may dala kayong Resco fifty, Resco fifty, malaking tulong sa inyo to. Kasi hindi na kayo magbabaklas, bubuga mo lang ng Resco fifty. Ayan, nalagay natin to guys. Yan. Oh, dito, walang cut. Mabilisan lang to guys kasi baka umabot tayo ng mal- mano, mahabang minuto eh. Ayan. Okay, buga ulit. Buga ulit guys. Yan. Yan, dito mo, halika dito. Yan, binubugaan natin guys. Yan oh. Oh. Oh, yan ha. Buga, buga, buga. Okay, talaga ko pa ng tubig ha para ano, okay. Ngayon, paandarin mo ngayon. Yan, paandarin mo na. Yan guys. Okay, open mo. Open.
Open.
Open, yan. Sige.
Signal light.
Signal light, signal light. Okay. Sige, papaandarin niya guys ha. Papaandarin niya yan guys. Sige. Oh, wala na. Sige pa. Ngayon guys, kunyari ito, yung baha hanggang dito na. Yan, na ano na.
Wala, guys.
Oh. Oh, sige, patay mo guys. Pat patay mo, patay, patay mo, patay mo. Patay mo, patay mo. Patay mo yan, naka-open ha. Patay mo. Yan. Okay. Whew. Ayos, di ba? Wala nang cut yun. Ngayon, ang gagawin natin guys, pag may baon ka nito, umuulan, bumabaha, nilusob mo siya, ibig sabihin, para ma-prevent na hindi pasukan yung tubig yung spark plug mo. Ang gagawin natin, bubuga natin. Buga. Sakto guys, makalawang natin na mo. Kalawang na rin. Oh. Oh, natanggal yung kalawang niyan. Ayan na.
Oh, tama, tama.
Oh. Oh, buga lang. Konti lang buga lang. Pag may baon ka, Resco fifty, matic yan. Oh, ayan, halimbawa, binuga mo yung motor mo na aalis ka ng bahay, maulan, tapos mabaha, lulusob ka. Hindi ka magdadalawang isip kasi may baon ka Resco fifty. Water displacement. Hindi siya kakapit sa ano, hindi siya kakapit sa spark plug mo. Alam nyo guys, walang taong lulusob sa baha na parang tanga na open yung spark plug, open yung mga tornilyo, walang ganon. Di ba saan? O, walang ganon. Walang ganon yung lulusob ka ng baha na open lahat ng ano mo. Ano ka? Tanga? O, di ba? O ngayon, pag di umandar to guys, pusta ko sa inyo yung motor ko. Bibigay ko sa inyo. Game. Yan, ano, game. Game. Tapos, yan, ano. O, game. Paandarin mo. Ayun na ulit, ha. Okay. Yan na, umaandar. Yan na, umaandar, oh. Okay, Pike. Oh. Ano saan? Okay ba? Okay? O, umaandar. Umaandar. Mm.
Ayaw nyo siya maniwala. Wala nang cut na video to. Oh, five minutes. Oh. Paano yan?
Naniniwala tayo sa Resco fifty.
Resco fifty. Oh. Anong ginawa? Oh, patay mo saan? Patay mo, patay mo, patay mo. Patay mo, patay mo. Oh. Ayan, oh, katulad niyan, umuusok ng konti kasi nga, nape-prevent na yung pagkapit ng tubig sa spark plug. Naniniwala na kayo? Sa mga gustong mag-order guys, ilalagay ko yung link sa comment section. Click the yellow basket. Diyan kayo pwede mag-order. Oh, ang gagawin, anong pagagawin natin? Babasahin natin.
Babasahin ulit natin.
Oh, <laughs> babasahin ulit natin guys. Ganito. Kahit umabot ng ten minutes. Di ba nabugan, nabugaan na natin ng Resco fifty? Ngayon, nabugaan na natin ng Resco fifty, maulan, tapos baha. Ngayon, bubugaan natin ng tubig. Tubig. Ayan, bubugaan natin ng tubig ha. Ayan, nabugaan na natin ng tubig. Pero may Resco fifty na yan. Ngayon, kunyari, pumasok na yung tubig. Pumasok na yung tubig. Yan oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Pumasok na yung tubig. Ganyan na, baha na kunyari. Baha na siya dito, hanggang dito. Oh. Lumulusob ka na, lumulusob. O ngayon, binigyan natin ng tubig ha. O yan, bigyan pa ng tubig. Yan ha. Hop, pasok. Ngayon, ah. Ngayon, paandarin mo ulit. Video ulit, video. Oh, on, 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 on.
Open, open.
Open. Ayan na.
Signal light.
Signal light. Ayan na. Sige. Ah, kick. Oh. Oh. Ayos?
Ayos, ayos.
Oh, ano guys? Patay mo, patay mo. Medyo maingay. Oh. Ganyang kagaling si Resco fifty guys. Wala nang cut video. So, lahat ng mag-share guys at naniniwala sa Resco fifty. Tara, magpugay para sa Resco fifty. Para sa Resco fifty. Napabubulol pa ako ah. <laughs> Ha?
Pakita mo yung Resco fifty.
Oh, yan. Yung maliit, malaking tulong para sa motor mo. Resco fifty. Resco Philippines. Let's go! Alright? Cut. Oh, cut na yun. Yeah, cut mo na. Cut mo na. Wala na yun.